Itsura guys, hindi ko kilala kung anong klaseng isda to guys. Ayan, kilala nyo ba tong isda na to guys? Ayan, paki-comment naman guys. Sa may alam kung anong anong pangalan ng isda na to guys. Hindi ko kilala tong isda na to guys. So ayan oh. Ayan. Yan siya guys. Tapos pagbalik rin siya. Ayan ba? Pagbalik rin, ayan oh. Hmm.
Yo, ganito pala, yo.
Anong klaseng isda to guys?
Isang pulang to.
Anong pangalan yung isda na yan guys?
Tampal.
Ayan na guys oh. Ayan, sinong may sinong nakakakilala nitong klaseng isda guys? Yan guys oh. Yan. Ayan ang itsura niya guys. Mm. Yan na guys oh. Di ba kakaiba yung kanyang itsura guys? Ayan. Sa mga nakakakilala nitong isda na to, paki-comment na lang guys. Para malaman ko rin ano. Ayan.
Dito lang ko magtanggal ang sa mga kamay ko.
Dito lang yan sa Quezon Province. Ha? Yan na guys. Oh. Di ba? Mm, hindi ko kilala kasi, hindi ko kasi ito siya kilala eh kung anong klaseng isda yan guys. Kasi hindi naman ako mangingisda. Ayan. Sa mga nakakilala dyan, ayan, paki-comment lang po sa comment section para alam ko kung anong klaseng isda to, ano. Mas malapad, oh. Ayun, kung malasa to, kung masarap ba, masarap din ba tong isda na to guys.